Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Si Tomas na tinguring kambal sa sa labing dalawang na hindi kasama na dumating si Jesus. Kaya sinabi sa kanya ng ibang alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ko maniwala hanggat hindi ko makita ang butas ng mga pako ng kanyang mga kamay at sinuot dito ang aking daliri hanggat hindi ko maipasok aking kamay sa kanyang tagiliran." Makalipas ang walong araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad, kasama nila si Tomas. Nakapinid ang pinto, ngunit pumasok si Jesus at lumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Saka sinabi kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga, pa, mga kamay, ilapit dito ang, ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniwala kahit hindi na ako nakita." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.